Hindi nga ito ordinaryong pakwan, ito nga ay hugis oblong at ang loob ay kulay dilaw. Sa sobrang tamis nga niya, para siyang isinawsaw sa asukal.
Sa
Kaya naman atin na itong tikman.
Eat!
Hello mga bishi! Ngayong araw nga ay naandito ako sa pakwanan na pagmamay-ari ni Ate Melrose at Kuya Edgar Mangilaya.
Ngayong hindi
Hindi nga ordinaryong pakwan na nakikita natin sa merkado ang mga nakatanim dito. Dito nga sa aming barangay, sa lahat ng nagtanim ng pakwan, eto nga yung naiiba.
dito ah
Kalimitan kasi dito sa aming lugar, F one, Buffalo o kaya naman yung kulay puti ang tinatanim dito.
to
Kwento nga sa akin ni Ate Melrose, itong ganitong variety daw ng pakwan ay saglit lang itanim.
nim
Dalawang buwan nga lang pwede na itong anihin. Kung mapapansin nga ninyo mga bishi, mayroong tingting na nakatusok bawat puno.
kung
Ito nga ay palatandaan sa mga nagdidilig para malaman kung nasaan ba yung pinakampuno ng ating pakwan.
ito
Kung saan niya nakatusok, doon mo didiligan.
kung kapag
Kasi sobrang kapal na nito, hindi mo na malalaman kung nasaan na yung pinakampuno. Kaya naman mayroong ganyang palatandaan para alam kung saan mo didiligan.
bukas
Bukas nga ang ani nito mga bishi, kaya naman ngayong araw pa lang akin na agad itong pinuntahan. Baka kasi kapag dumating na ako, napitas na lahat ito.
ban
Sa mga bunga naman ng pakwan mga bishi, hindi lahat malalaki.
to
Mayroong maliit, mayroon din namang katamtaman. Katulad na lang itong aking hawak, sobrang liit niya kasi mayroong uod sa loob.
kab
Bilang banda, maaaring maging mas maliit ang pakwan dahil sa kakulangan sa tubig, hindi tamang fertilization o iba pang mga kadahilanan na maaaring makaapekto sa kanilang paglaki.
ki
Kinabukasan nga mga bishi, ako ay bumalik dito at pagdating ko nga tumpok-tumpok na napakwan ang naabutan ko. Nung makita ko nga ito, sobrang na-amaze ako kasi alam niyo ba mga bishi, ngayon lang ako nakakita ng tumpok na pakwan na hugis oblong.
do
Nung dumating nga ako dito katanghalian, walang tao, pero nakialam na ako mga bishi, kumuha nga ako ng isa para ipakita sa inyo at itong aking anak nga ay umiksena pa.
ong
Ang tawag sa variety ng pakwan na may kulay dilaw na laman ay yellow watermelon o yellow flesh watermelon. Ito ay kilala sa kanyang kakaibang kulay ng laman kumpara sa karaniwang pula o berdeng pakwan.
iton tignan
Tingnan niyo mga bishi, sobrang dami talagang bunga at eto nga pala, kada tumpok ay isang kahon ang pinuti.
pero
Pero hindi talaga lahat ay malalaki. Tingnan nyo naman itong isa, kakaiba ang hugis niya.
may
Mayroon namang iba, bingkong ang itsura.
pero
Pero syempre, walang tapon dyan. Lahat yan kasama at talagang ibabiyahe. Nung ako nga ay kasalukuyang nagba-vlog, dumating nga ang may-ari.
no
Shout out nga pala kay Aljen Mangilaya.
agad
Agad-agad nga sabi ko sa kanya, pwede na ba akong pumitas ng isa? Ang sabi nga niya, sige te, pitas ka lang dyan.
ang
O syempre, ang pinili ko yung pinakamalaki mga bishi.
Tingnan nyo naman, sobrang laki, di ba? Napaka-amazing. At ngayon na atin pipitasin. Yeah. Ayan! Ang laki-laki ng pakwan. Grabe.
Mukha nga lang siyang maliit mga bishi, pero sa personal ito nga talaga ay malaki. Nang ako nga ay busy mag-video dito, tinawag nga ako ni Fred Lix Kawaling. Sabi nga niya sa akin, siya daw ay magbubukas ng isang piraso, kaya naman ibinaba ko na yung hawak ko.
Bukas nga daw kami ng isang maliit. Ayan, kuya. Sige, kaya mo na yan. Wow! Wow! Grabe. Wow.
Grabe, nakakatakot naman yung sanduko mo, kuya. Samurai ba yan? Ayan. Ayan mga bishi, tignan nyo. Kulay dilaw yung loob niya. At kahit mainit-init pa, titikman natin to.
Sarap!
Anong pangalan mo? Ah! Nakalimutan yung pangalan. Mga bishi, sobrang tamis. Kakaiba yung lasa niya. Doon sa ordinaryong pakwan na palagi naming nakikita, yung kulay pula ang loob at yung bilog. Ito mga bishi, grabe, sobrang tamis niya.
Sobrang tamis! Thank you, Kuya!
Sobrang tamis niya. Anong masasabi mo sa pakwan?
Thank you, Kuya!
Promise, ang tamis na. Ang tamis, promise.
Kahit nga sarap na sarap ako sa pagkain, ako muna ay bibisita doon sa mga naghahakot ng pakwan.
Wan.
Tura-tura nga ang gamit nila sa paghahakot nito at bawat tumpok nga ay kanilang pinupuntahan.
Han.
Pagkatapos kasing pitasin mga bishi, itutumpok muna sila tapos hahakutin na. Sa aking pagkakaalam, ang ganitong variety ng pakwan ay mahal kapag kinukuha ng biyahero. Pero itong kina Ate Melrose nga mga bishi, medyo mababa yung naging presyo.
Gum.
Gumastos nga daw siya ng nasa fifty K pero kahit papaano kumita din naman siya dahil ang naging aryendo nga dito sa pakwan nila ay umabot ng one hundred ninety thousand.
Al.
Alam nyo ba mga bishi na simula talaga nung pandemic, wala nang swinerte sa pagpapakwan. Ngayong taon lang talaga jumakpat ang mga nagtanim.
Gra.
Grabe talaga ang mahal ng presyuhan ngayon. Alam nyo ba mga bishi na mayroon dito sa amin kinuha one point four million.
Tap.
Tapos doon naman sa aking isang kakilala, nasa eight hundred thousand pa.
Ang.
Ang aking ngang hiling, yung aming pakwan sana makuha din sa ganoong presyo. Pero hindi din naman talaga biro ang ginagastos dito.
Nag.
Nagpapasalamat nga ako sa ating Panginoon dahil alam niyo ba mga bishi, napakaganda talaga ng panahon. Ang gusto kasi talaga ng pakwan, yung hindi umuulan, tag-init talaga.
An.
At thank you talaga kay Lord dahil ganong panahon nga ang ibinigay sa amin. Kaya naman magaganda ang bunga ng pakwan ngayon.
Lal.
Lalo pa at malapit na ang mahal na araw, ay ang mamahal na talaga ng presyuhan ngayon. Nung ako nga ay makakuha ng mga bishi, eto na nga ipapakilala ko sa inyo ang nagmamay-ari ng dilaw na pakwan dito sa aming barangay.
No.
Walang iba kundi si Ate Melrose at si Kuya Edgar Mangilaya.
Way. Ah.
Maraming salamat nga po pala dahil pinayagan niya ako mag-vlog dito sa inyong pakwanan. Kahit nga katirikan ng araw at mainit-init pa itong pakwan, hindi ko talaga tinigilan.
An.
Kumain talaga ako sa gitna ng daan. Alam niyo ba mga bishi na ang lasa niya ay sobrang tamis na parang sinawsaw sa asukal.
An.
Yung tipong pagkakain ka, yung iyong labi ay malagkit-lagkit talaga dahil sobrang maasukal ba.
Yal.
Ay basta mga bishi, sobrang tamis talaga ng ganitong pakwan.
Ba.
Kaya naman sa mga magtatanong kung nagbebenta daw po ba ako nito, Ay hindi po. Ang ganitong pakwan ay naibiyahe na doon sa Maynila kasi kalimitan talaga yung may mga patanim dito sa amin ay binabiyahe na lang para maging buo yung kita. Kinakuha ng biyahero tapos babayaran ng buo. O diba, hawak mo na yung pera mo.
Mo.
Nangangalahati pa nga lang sila ng truck, pero alam niyo ba mga bishi na sobrang lapad pa nung pakwana na hindi napuputi.
Ang
Ang nakakuha nga po pala nito sa pagkakaalam ko ay taga Bongabong.
shout
Shoutout nga din po pala kay Kuya Eric Magada.
ha
Habang hinahakot nga itong mga pakwan mga bishi, mayroong naka-standby na maliit na truck. Dito nga inilalagay yung mga maliliit na pakwan.
an
Kwento nga ni Kuya, ito daw ibibenta sa Bongabong sa halagang forty to fifty per kilo.
dat
Dati-rati mga bishi, per piece yung bentahan ng pakwan, pero ngayon nga per kilo na.
kaya
Kaya naman yung iba kapag bibili ka, aaray ka talaga dahil sobrang mahal talaga ng pakwan ngayon.
bin
Bihira na nga din yung nagtitinda ng pakwan dito sa amin sa may tabing kalsada kasi halos lahat talaga ay binabiyahe na yung pakwan para maging buo yung pera. Ang aking hiling po talaga, sana jumakpat din kami katulad ng iba.
ang la
Lalo na ngayon, nalalapit na nga ang mahal na araw. Talaga namang ang presyo ng pakwan ay grabe, sobrang mahal.
shout
Shout out nga po pala sa lahat ng taga Maligaya at Troso ng Barangay Santa Brigida. O mga bishi, abangan nyo ha, mumukbangin ko yung napakalaking pakwan na daladala ko.
o
Kung nagustuhan mo nga itong aking video, paki-like and share naman ito.
kung
Huwag mo nating kalimutan na i-follow ako. Dahil kami nga ni Ayon ay uuwi na, aba syempre dapat may bit-bit din kami.
kaya
Kaya naman kahit nabibigatan si Sayon, ang sabi ko ay bit-bitin niya ito dahil malayo-layo nga ang kalsada dito. Tiis-tiis na lang muna tayo anak ha, hayaan mo at mapapakinabangan natin yan.
kaya
Kaya eto't bit-bit-bit-bit nga niya yung pakwan.
ab
Abangan niyo mga bishi ang aking pagmukbang dito sa napakalaking pakwan na kulay dilaw.
o.
O paano ba mga bishi, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Patuloy po sana tayong pagpalain ng ating Poong Maykapal. Paalam!